Good morning mga kabi, welcome back to my channel. Ngayon mga kabi, nandito tayo sa ating backyard and farm. Ayan, papakita ko sa inyo yung ano, set up ng ating mga rep tub. Tara mga kabi, samahan niyo ako. Ito mga kabi, oh. Ah, sinet up po natin yung ating mga rep tub dito. Ngayon gagawin natin mga kabi, ah, magwa-water change tayo ng ating mga rep. Ayan. Ikot ko muna kayo mga kabi kung ilan yung rep na iwa-water change natin ngayong araw na to. Ayan mga kabi, ah, nilagyan na rin natin ng mga kulambo yung ating mga rep tub dahil nga doon sa laglag ng mga dahon ng dami yan. Mapapansin nyo maraming dahon na yan. Ayan. Mm. Babawasan natin yung dumi ng ating mga isda. Ayan. Kung wala yung kulambo mga kabi, ah, wala na, marami ng dahon yung ating mga rep. Ayan mga kabi, oh. Mamaya tatanggalin natin yung mga kulambo nito isa-isa. Pakita ko lang sa inyo yung ating mga rep tab. Yan, kung ilan na ba yan. Bilangin natin one, two, three, four, pang-apat to. Panlima to mga kahabi. Tapos mga kahabi, nagpatayo na rin po tayo ng nagpatayo na rin tayo mga kahabi ng poso para yung mga alaga nating isda ay laging maganda yung ano, yung tubig nila, yung quality ng tubig para ma-maintain natin yung ganda ng kalusugan ng mga isda natin. Ayan. O, kasi dati nag-iigib pa ako ng tubig doon sa kabila, malayo. Eh, naisipan ko magpagawa na lang ng poso kasi medyo nahirapan na rin tayong mag-igib. Dahil na medyo siyempre nagkakaedad na rin tayo. Tsaka grabe, marami tong rep na to para lagyan ko ng tubig at igiban. Kaya yan, nagpatayo ako ng sariling poso at medyo malapit lang dito sa ating mga rep na lalagyan ng mga tubig. O ngayon mga kabi, nasa limang rep na tayo. Ito yung pang-anim mga kabi, ayan. Tapos ito yung pang-pito.
Ito naman yung pangwalo mga kahabi. Tapos ito, pansya mga kahabi. Ayan. Medyo gutom na yung mga alaga nating isda. Pansampo mga kahabi, oh. Tapos medyo tinataniman na rin natin ng mga plants yung ating mga reptab para mapaganda natin yung setup nila at yung quality ng tubig ay mapaganda rin dahil sa mga plants natin. Ayan. Ayan mga kahabi, no? O ito pang labing isa. Ayan. O, ang gaganda ng mga isda natin, no? Gutom na talaga, oh. O, puno ng halaman mga kahabi. Ayan. Tapos meron tayong magandang ano ng tubig para sa kanila. Kaya halos araw-araw kahit na magdagdag ako para mapaganda lang yung tubig nila, ay ginagawa ko mga kahabi. Ayan, kahit yung mga isang container lang na yon mga kahabi, sinasalin ko dito unti-unti lang mga kahabi, hindi bigla ang pagsalin. Tapos nilagyan ko na rin sila ng mga overflow mga kahabi. Ayan, oh. Hanggang dyan lang yung tubig na taas. Ayan. Hindi na sila aapaw mga kahabi kasi binutas ko ng ano yan, ng mainit na pako. Tapos pagka nagsalin ako, umaagos ng mga kahabi yung tubig, lumalabas dyan sa butas na yan. O nasa pang ilan na tayo, pang eleven o pang twelve na to mga kahabi. Ayan o, may kulambo pa rin kasi dahil nga dito mga kahabi, maraming palaka rito, kaya uh, nag-aano ko ng kulambo. Yung nakikita nyo wala pang kulambo mga kahabi, hindi ko pa nakakabitan yan. Kasi nga minsan nag-iitlog yung mga palaka dito sa ating mga reptab, eh mas mahirap kung mapipisa yung itlog ng palaka dito sa ating mga rep. Mas mahirap na tanggalin yung mga anak nila pag napisa. Mag-uulit ka ng pag-set up nito kasi nga yung mga anak ng palaka mahirap tanggalin. Pan twelve na ito mga kahabi, pan thirteen. Ito, dressing rep. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, may mga butas yan. Kaya yung tubig niya ganyan lang, hindi na aapaw ito mga kahabi. O, puno rin ng ano mga kahabi ng halaman. Ayan, nilagay lang natin sa galon. Nung una ganito ako mag-set up, ano, nilalagay ko lang sa galon yung halaman. Tapos, ayan, pinaparami ko na ngayon dyan. Pero yung ibang setup ko, yung rep mismo, nilalagyan ko na ng Ano, nilalatagan ko na ng halam, ng lupa, tsaka ko tinataniman. Ayan, titignan ko kung ano yung maganda, yung nasa galon ba na nilulubog yung mga halaman o yung lalatagan mo yung yung rep, ng buong rep ng lupa at saka tatanim mo ng halaman. Ayan. O pang ilan na to? Pang thirteen. Ito pang fourteen na mga kabi. O, ayan, mapapansin nyo may palaka. O. Ayan. Kahapon ko pa pala ito tinatanggal, hindi ko pa natatanggal. Ayan. Kaya, hmm, ayan. O. Ayan yung ano, hindi sila nakakahon pagka natubog, lalo ng mga ganitong palaka. Pag nalaglag na dyan, hindi na makaahon. Hirap na silang umahon. Pero yung mga malalakas tumalon na palaka, ah, kahit na malubog, sigurado makakahon. Pero yung ganung palaka, tsaka yung, yung bondat, hindi nakakaahon yan. Talagang tatanggalin mo. Kaya mahirap nga, baka mangitlog. Ngayon, dadami yan dyan. Ayan mga kabi, oh. Maganda yung pag setup ko ngayon dito dahil yung mga rep natin, pinupuno natin ng halaman yan. Tapos, ayun nga, napaganda yung pagpapalagay natin ng poso. Uh, medyo napapadalas yung pag ano natin, yung paglagay natin ng tubig sa kanila, parang umaagos. Ayan. May balak pa akong gawin setup dito para dire-diretso yung ano ng tubig, para nagagaya natin yung ano, yung ano ng daloy ng tubig ng ilog. Ayan. Lagi palit ng palit ng tubig, araw-araw umaagos, napapalitan yung tubig nila sa loob. Ganun ang balak kong gawin setup dito sa ating mga alagang isda. Ayan. Pan thirteen, pan fourteen na to mga kahabi na reptab. Ayan, medyo gutom na yung mga alaga nating isda kasi maaga ngayon mga kahabi. Uh, maaga ako nag nag-video kasi nga pagka medyo tanghali ka na, wala nang tigil yung tugtugan dito sa ating mga kapitbahay. Yan. Kaya maaga tayo nag-video. Pang fourteen mga kahabi. Ito pang fifteen na yan mga kahabi. Ito hindi ko pa nabubutasan to. Kaya kung mapapansin nyo yung tubig medyo mataas. Hindi ko pa nabubutasan, nakakalimutan ko. Ayan, may kulambo na rin to. Yung iba talaga hindi ko pa nalalagyan. O, tapos ito hindi natin mabubutasan to, kaya babawasan na lang natin to. Pan sixty na to mga kahabi. Ayan. Apo na rin yan, no? Konti na lang apo na. Pan seventeen mga kahabi. Ito. Ito yung rep tab na nilinis ko kahapon. Ayan. Kung mapansin nyo may May buhangin na rin, may bato na maliliit yan. Ito ang paglalagyan ko ng P K B M natin mga kahabi. Hindi ko pa nadadala rito kaya ayan, medyo wala pang laman kundi yung plants lang. Tsaka may konting hipon to mga kahabi. Pinaglagyan ko ng hipon to kaya nandyan yung mga hipon, hindi ko na tinanggal. Ayan. O, pan seventeen mga kahabi. Pan seventeen. Ito na pang eighteen natin. O, ito, ito naman yung alagaan ko ng mga fry. Pinapakawalan ko yung mga fry dito ng ating mga gapi. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo malalaki na sila. Ayan, maganda kasi yung mga kahabi na ang mga fry natin, papakawala natin sa mga lalaki, sa malawak na, ano ba, ayan to, rep tab. Ayan, para mabilis silang lumaki. O, tapos ito mga kahabi, puno rin to ng halaman. Dwarf na halaman to mga kahabi, ayan. Medyo bagong tanim ko lang yan, kaya ngayon pa lang sila nag, ano, nag sumisibol, ayan. O. Yan, oh. Maganda pagka ano, ganda na nila tignan, oh. Ayan. Latag din to mga kahabi, nilatagan ko ng ano, nilatagan ko ng lupa itong rep na to, tsaka tsaka ko tinanim ng halaman. Oh, maganda na, oh. Umuusbong na yung mga halaman natin, maganda na tignan. Lalo na pagka siguro lumaki to. Oh, pang eighteen to mga kahabi, pang eighteen. Ito pang nineteen na natin mga kahabi. Oh, ganun din setup nito mga kahabi. Nilatagan ko ng lupa, tapos kung mapapansin nyo yung plants natin, ayan, oh. Ayan. Oh. Nakakatuwa mga kahabi pagka ano, parang natural yung galawan nila dito sa ating mga rep, dahil nga doon sa yung halaman nakatanim doon sa loob. Ayan, oh. Mm. O, pang eighteen mga kahabi. Pang eighteen na yan. Andito pa yung iba. O, pang nineteen mga kahabi, oh. Ito puno-puno to ng halaman mga kahabi, tsaka hipon. Ayan. Medyo siksik to ang halaman to mga kahabi dahil nga doon sa hipon. Ayan. Mga floating plants natin na hornwort, tsaka yung iba nating halaman na nakalutang. Ayan. Duckweeds, ayan. Sama-sama. Tapos may nakaset up din sa ilalim yan na halaman na pinalalaki natin para pagka marami na ililipat natin. Ayan.
O, pang nineteen to mga kahabi. Ito yung pang twenty natin na rep. Ayan. Ganun din, punong-puno rin to ng halaman mga kahabi. Pero meron tayong mga breeder ng gapi at saka molly dyan sa loob. Ayan, lahat yan may mga isda mga kahabi kasi mahirap na pagka, ano, pagbabahayan ng lamok. O, pang twenty na to mga kahabi na rep tab natin. Ito pa yung iba. O, ito pang twenty-two. Ang loob nito nakaset up din mga kahabi. Ah, ito naman galon. Ayan, puno-puno rin ng mga isda yan mga kahabi. Kung mapapansin niyo yan. Kasi mga nakakulambo lang dahil nga doon sa mga halaman, no. Pang twenty-one mga kahabi. Kasi ito pa, pang twenty-two natin na rep. Ayan. Pang twenty-two. Ito, pang twenty-three mga kahabi. Pang twenty-three rep. Ayan. Ito, simple pa lang ang setup nito. Hindi ko pa naayos. Ayan. Hindi ko pa nalalagyan gaano ng halaman kasi siyempre inuuna pa natin yung iba. Hindi pa natin natatapos ang pagkakasetup natin dito. O, ito mga kahabi, pang twenty-four. twenty-five to mga kahabi, nandun yung isa sa dulo. Hmm. Bali mga kahabi, ayan. Pang twenty-five na rep natin ito. Ayun siya, nag-iisa lang dito sa may sulok. Pang twenty-five na rep tab natin mga kahabi na nilalagyan ng isda. Ayan, mga kahabi, ah, suggest lang kayo kung ano pang magandang i-breed para iyon ang paparamihin natin dito sa mga rep na to. twenty-five na twenty-five pieces mga kahabi na rep tab. Ayan, pero may mga laman yan lahat. Yung maganda dapat ang ilagay ko ritong mga gapi o suggest kayo mga kahabi ng ano, ng pwedeng ilagay nating magaganda at mabentang isda dito sa ating mga rep tab. Paano mga kahabi, hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Comment lang po kayo kung ano pong magandang isda na pwede ko pong ilagay sa ating mga rep tab. Comment lang po kayo mga kahabi. Maraming maraming pong salamat sa inyo pong lahat. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye bye!